Ito pinapangarap nyo eh. Ay, ay. Ano pare Michael? Gimbal naman ang dala ko at sawa na sa ano eh. Yun. Para hindi malikot sa ano, padalay.
Wow.
Parang bumagal yata lakad din niya.
Uh, para kala nagpupro kala niyo nagpo-prosesyon kayo. Oh, para nagpo-prosesyon eh. Pinatagilid pa eh. Oh, ito naman kadaan na re. Tatagilid pa.
Ang balakang ni May at saka balakang ni Maring Amit saka ni Mitchell, lamang laan ng konti yung sa dalawa.
Yan talaga. Yan mo nang malamang.
Aba, ay si Monique na may kahit walang dibdib, bawi naman sa balakang.
<laughs>
Hirap nga pag nakapantalon, lalo na.
Oo na. Ito, ito pinapanga, ito pinapangarap nyo eh. Itong ganito ba? Ha. Ito ang pinapangarap niya.
Tayo na bumaba.
Come on, baby.
Ano? Hilasa ko eh. Sawa. Ano may tsura? Oh. Oh. Ayos na. Ay, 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 ay. <laughs>
Ayan, oh, mas maganda. Oh. Di lalo na kung gumana si Michael. <laughs>
Nawa pa no?
Ah, di ba, ang ganda na.
Pag?
Oh.
<laughs> Akala mo palagi naman na ito mo tayo naman ng isang are. Ano naman tayo ng isang are ato mo. Akala mo palagi. <laughs>
Parang ang liit ni Michi.
Kami naman ang picturean nyo naman.
Yo, picture tayo.
Asawahan, dali, asawahan.
Pagod ah, lambot eh. Ano pare Michael? Lasa ko eh, pagod. Ay, tinan niyo ang tayo, oh. Oh, para kala mo nasa. Oh. Are you set? Hindi na kinaya. Sige. Oh, ito may ano, lahing lahing aso. Oh.
Ah, ewan ko ga.
May naaamoy.
Yeah. Dinugaan, masama tingin na eh. Sama tingin ng asa, may dala.
Hindi, tinan mo nakalitaw.
Alin?
Yung ano.
Oh, edi, alam mo na. Gumala lang kami dito at tingnan lang ano, kasi first time ko pumunta rito. Nakakapagod. Pero masaya. Ah, thrill. Thrill ang akyat.
Ay, tigil, ano.
Yung hinga mo. Ngayon lang ako na-exercise ng ganito.
Mm-mm.
Hmm. Hingal ako eh.
Naramdaman na.
Ang sarap sa pakiramdam pagtigil. Habol mo pa rin yung hinga mo. <laughs> Hindi nagbago. Mana. Tay talaga. Dalawa, naglulukuhan na naman. Dati mo yung dalawang yan. Yeah, yeah, naglulukuhan na naman yan, mga yan. Naghiwalay, naghiwalay. Ayaw magsama. Kanina magkadikit. Doon, sa may tabi ng pine tree. <laughs>
Nagtanong hindi rin. I reserve myself.
Nako.
Sabi ko.
Sama ah. Ay, nagbuhos ka ba down?
Magkano binayad mo?
<laughs> Baka, baka naman ay hindi nagbuhos doon na.
twenty thousand. Ano, donation sa five five.
Magbumuga down. <laughs>
Ayan. Hindi ko kayo kita. Marcy, doon ka nga. Dali, makita.
Ba? Yung tatlong Maria nagsama-sama din eh.
Apat talaga.
Ah, hindi. Sabi ko nga.
Hindi daw kasya. Hindi kasya na kasya na.
Ayan, apat kalahati. Ayaw ng apat. Oh, lalayo na ako at baka mapasama pa. Hindi na ako sa mga kalalakihan na aray. Ah, mapasama pa ako sa mga yan. Siya, mamaya na lang ulay at bababa naman kami. Gi. Iniwan na nga tayo.
Yo, matanda nagsuwat daw.
<laughs> Hindi pa naman, malapit na. Pilay na, pilay. Oh, naghiwa-hiwalay na. Ang iba eh, pumunta na doon. Di na. Bahala na kayo eh. Tomo-to mga to, pinapati ako, pinatalon.
Doon tayo sa kabila, sa fountain.
Ah.
Para maikot natin.
Naando na sila ay oh.
Hindi naman, ah, hindi naman ako si parang Eric eh.
<laughs> Ano ba, ano ba?
Oh.
Napadamay na naman ako dyan.
Isukat mo eh, parang nasa na.
<laughs>
Mo, hindi ako ha.
Wala, wala ako alam dyan ha. Huwag niyo idamay dyan ha.
Ay mo eh.
Oh, ginagayan-gayan eh. Oh. <laughs> Ano?
Oh, hindi sa
Dini. Parang awa nyo na. Pagod na umakyat eh.
Baka gusto, baka, baka gusto nyo kumain. Nakakaramdam na ba kayo? Yo, wala na. Talbos na kakainin na rin. Wala na eh. Gutom na. Nagmalakambing na rin kasama. Hmm, dinin naman tayo. Ano ba tsura nitong eh?
Ano yan, nakalutang.
What? Bayo ah. <laughs> Ay, kasi nakalutang. Ano lutang ba yung bato yan? <laughs> Wala natin dito sa part na to. Hindi lulubog. Ba lulubog yan? Buo yan eh. Walang isda no? Walang isda dito. Ano, nandun ang mga kulukoy oh. Nandun, yun ang mga kulukoy. May isda pala naman, pero maliit lang.
Hindi namamatay kahit naulan. May apoy.
Ah, sigurado, walang patayan yan. Ay, bakal yan eh. Bakal yung pinaggawa eh. Walang patayan talaga yan. I-picture. Tapusin natin to, picture na natin, gay. Parang ano, ano ga? Seryoso ba kayo sa ginagawa nyong yan? Ang aking inaasahan si Mio Marimar. Sabi ko na nga ba, hindi kaya ito ng aking cellphone. So si Mio ay seventeen minutes, guy, tutuloy ka ay hindi, ay naglalag na. Hindi po pwedeng ituloy ara. Lalo lang maghihirap ka, baka lalo lang lumala ang kalalabasan ng padaling ara. So ito, so mapapansin nyo din eh, ito pinaka-highlight talaga ang pinakamaganda sa amin nangyari sa amin din eh, yung ahong ire. Yung ahon na kala mo hindi na matapos-tapos ang aming pag-ahon sa taas namang aray. At may mga kasama pa kami si Raul diyan ng kaunti. Ayan, at eh, walang magawa eh. Panoorin nyo na lang siya. Ito na lang, hanggang dito na lang muna ulay. At talaga namang hindi na kaya na rin aking cellphone. At sana ay patuloy nyo kami suporta sa aming pinaggagawang aray. At ano pa ang gagawin ko ay see you on my next video. Peace out.